Pwersahang misulod ang tulo ka mga armadong lalaki sa usa ka panimalay sa Barangay Cambalion, San Isidro, Davao Oriental. Sa pagpanubay sa Brigada Mati, guba ang pultahan human kining gitadyakan sa tulo ka mga lalaking nangita kang Rolly Agol. Diin gusto matod pang ipasurrender ang armas niini. Nagpaila pamatod pa kining Bantay Kalinaw sa San Isidro, butang arong hadlukas tagbalay.
Nangita sa ubo ako wala lagi. Na gusto ko nila pagawson kay pag-istorya daw sila. Mm. Sa akong papa nga kung kung pagawson niyo akong anak magklase ta sa balaod karon kay gabi na pwede balik na mo mas buntag.
Balay
Mo to nga naman sila nga dili kay gipadala mi sa province kay gikuan mi diri sa San Isidro, kami ang nagkuan sa Kalinaw lagi daw. Mo to nga, Oh, Bantay Kalinaw.
Bantay Kalinaw.
Sikans gisipa na nila na yung portahan. Mm. Dayon sulod ang duha, tutok na sa baril dayon sa moa, gipahapa mi.
Oo.
Mo to sa may salagyo mga anas papa, unsa may salagyo namo nganong inyo man ning rason nga nayon nga nayon ninyo ninyo. Di kaning si Dungkoy, kisa may Dungkoy sa inyo ah. Wala sila kaila sa pangalan ako sa akong naong kay gipo nangita man nakahay kuan naman sa nara gugud diri ah. Nag kuan ko sila tanaw. Mo to ko ako si ako. Sa amin mong baril. Mm. Ang baril ito yo sa kuha kay katulong nga time nga tong pitsa uno na may buto diya sir nga nahitabo alas siyete sa gabi. Ako'y nabutan nila, ako'y gipasagila nga ako din nagpabuto. Mo to kuha nilang baril daw sa kuha. Di di siyempre bago tayo baril buto ikaw na to. Mo to niya ko nga awang jud sabi pusilo na mo. Haylo halos magayat tayo kapalit og bugas. Mupalit na ng tagpusil. Nya kabalo mo ko nga bawal jud na sa tuwa kay wa man tay ranggo, wa man tay posisyon. Mo to di gyud kay ikaw gay pagay astig-astig ka diri gingnan ko. Gitiunan jud ko.
Nasayran nga nahitabo ang maong insidente pasado alas nuwebe sa gabi dihang nahinanok na ang pamilya ni Agol. Dugang pa nga moabot ngadto sa napulo ka miyembro sa iyang pamilya ang nakaakto sa maong panghitabo o gani gikalintura ang anak niini tungod sa trauma nga ilang nahiaguman. Sumala usab ni Cambalion Barangay Kapitan Randy Brandeno, adunay na report sa iyang barangay niadtong nakalabayng semana nagpabuto sa wa matinong kalibres armas apan dihang ilang girespondihan wala na sila'y naabtan.
O ning abot sa kuha, ah kana nga problema dinha. Mm. Naibuto didto sa duol sa balay ni Rolly katong gipangita. Pagbuto karon, so ang katong mga ka beneficiary nanawag sa ako na kap ay may buto dinhi. So ning adto ko sa area, tawagan ako sa Kagawad Damo na i-prepare uh, dala pita ang R P S B kay naman yang balay didto.
Ya, agi ako sa balay niya. Nalit man sila, dugay-dugay man. Ako ni adto sa area, naguna ko ako ra isa. Tapos taod-taod nagsunod pud sila. Na naistorya nako tong mga C A R P beneficiary nga ang buto didto sa duol sa balay ni Rolly Agol katong gipangita sa mga lalaki. Pagkagabi na pod nasundan atong pagpabuto, mao na to giadto sa mga tao nga gipangita si Rolly nga Agol. So mao na sir ang ugat nga kuan gid yuta gyud ang away diha.
Sa karon, padayon pa ang investigasyon sa San Isidro Municipal Police Station may kalabutan sa motibo sa maong krimen. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Rene Canoy alang sa one oh three point one Brigada Mati, The Music and News Authority.